Hello mga friendship! Daan muna tayo sa Baclaran Church. Thank you Lord for this project. So ayan na nga guys, andito agad tayo sa location. Dito yan sa Gamma Studios. So guys, pasok na tayo. So ayan na nga guys, umaakyat na tayo dito sa stair. At ayan na nga guys, nakapasok na tayo dito sa ating waiting area. At ayan, si Lola Ganda pala nga nandito. At dahil hindi pa mag-uumpisa, mag-aalmusal muna tayo. Ito nga pala ang ating breakfast. Looks so yummy! At ayan na nga guys, dahil kompleto na kami, nag-change outfit na kami, and after that, pipicturean kami ng wardrobe. So ayan na nga guys, ang saya dito guys. Pagkatapos ng picture-picture, at ayan na nga ang tita nyo, palakad-lakad sa mirror. Mirror, mirror on the wall. <laughs> Hindi mawawala talaga ang mirror, mirror on the wall. <laughs>
Kaya nga takot na takot yung production manager na naghahawak sa amin eh. Takot na takot. She was really...
Hi guys! Hello mga friendships! Ayan na nga guys, naghihintay tayo na tawagin. Yun lang. Look guys! Lunch na! At dahil hindi pa rin tayo nag-start, nauna kasi yung mga lead at saka yung mga kids. So, kakain muna tayo ng lunch. So, ito nga palang food natin with brownies, pork steak, and vegetables. Let's eat!
Ako natutumba parati. Pilit ko tinutumba ang bote, pero ako natutumba parati.
Talaga matutumba yun.
Hindi ko maitumba yung bote. Ako natutumba parati. Pero ito, there was a time na nanginginig na yung baywang ko. I gave up. Wala na. Buti nga, pasalamat ako. Wala akong liver. Wala akong liver disease.
Pero grabe din po katagal uminom, mga ilang taon din po.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Gamma Studio with Team Jets. Say hi! Hi!
Pinipicture pa tayo. Pinipicture pa tayo eh, na magkakahawak.
Share mo sa akin yan ah. Opo.
Basta huwag lang sasaksak sa likod ha.
Tapos, sila dito ka. Tapos, maganda talaga yung magic kanina, Anthony. Patingin nga ulit mo.
Sige nga, patingin ako ng
Tunog na barbecue. Okay.
Ang ganda nung pag naglalakad ka, gumagano. Gusto ko yung ilaw kanina eh. Plus yung ilaw mo pa, parang ka nag-ilaw mo. Pag naman, Lord. Kaftan na kaftan.
Kanina, kanina investigador.
Sakto, binigyan ako ng break. Ikaw, Lolo.
Ah.
Ano po yung status?
Wag ka na magtanong, you may now kiss the bride.
May now kiss the bride na agad.
<laughs> Sabi ng anak yon.
May mga vow pa dapat eh.
Oh, tingnan mo, kinukuha pa ng video.
Hindi na.
Talaga naman, ebidensya, ebidensya.
Kinuha na kaagad.
Oh. Teka ha, sandali lang ha.
Ganito po kasi yun eh. Kunyari, ito yung 1K.
Tumatawag na ang aking.
Wag!
Hello.
Parang una yung letter na yun sa star, no?
Oo, sir. Ito. Yun nasa likod.
I-dos mo nga yan. Good product yan.
Almost ready na si Chef, ha? Stand by talent.
So guys, guess what? Break time na! Ito talaga guys ang maganda kapag nagsushoot ka ng commercial. Talagang ang daming pagkain. O diba guys? So guys, let's eat! <laughs> So yummy! Hi guys! Hello mga friendship! So ayun na nga guys, andito pa rin tayo sa location. So hindi pa tayo tapos. Hintay-hintay pa tayo. Meron pa tayong frame. Parang dalawa na lang ata yun. So guys, hintay-hintay lang tayo. Video-video muna tayo. Update. <laughs> Still waiting. Video-video pa rin. <laughs> Yan ang ating mga got talents. Tada! <laughs> At ayan na nga guys, look, oh, medyo sleepy na ako that time, mga 5 o'clock ata yan. Kasi alam nyo ba guys, kapag may shoot ako or taping, hindi talaga ako nakakatulog. Hindi ko alam kung bakit, nakahiga lang ako. Kaya ayan, nandito ako ngayon, inaantok. <laughs> Pero patingin-tingin naman. <laughs> At ayan na nga guys, ito nga palang dinner namin. O diba, pagkain na naman. Grabe guys, kapag talaga nasa shoot kayo, naku, tataba kayo. Kasi lahat talaga masarap guys. <laughs> So guys, let's eat again. At guys, ito na nga pala ang aming family, DelMonte family. Happy holidays! Ayan, picture-picture muna tayo guys. Isa pa, picture-picture, smile! <laughs> O diba? Hi Ate Fiona, ang napakaganda, napakabait, at very, very talented. Ito naman si Jade, ang smiling face. Yan nga pala ang aming best in smile. Look, oh, diba? Ang galing. <laughs> Ito naman ang aming wardrobe. Kuya Eji, thank you so much. Sir Jets, thank you. At ito naman ang aking lolo at lola. At guys, ito na nga ang pinakahihintay namin sa wakas, ang magic word na Pack up! Yay guys! At last, tapos na din. Thank you po sa lahat. At ayan, lalabas na tayo ng Gama Studio. Bye guys! Thank you so much! <laughs> At ayan na nga guys, maglalakad na tayo. At ayan na guys, natatanaw ko ng LRT. So, akyat na tayo pataas. Yay! Makikita ko na si Bianca. Pauwi na tayo. Yay! <laughs> At eto na nga, dito na tayo sa loob, naghihintay ng LRT. Sa wakas, guys, natapos din ang maghapon. Thank you, Lord. Naging okay po ang aming shoot. Sa uulitin po, Lord, more blessings and more projects. So, ayan na nga guys, abang-abang pa din tayo ng LRT. Kakaunti ngayon ng tao guys, o diba? At ayan na nga ang LRT guys, pasok na tayo guys. <laughs> Ayan, dito na tayo sa loob. At ayan na nga, nakababa na. O diba, ang bilis-bilis, nagmamadali. So, yun lang guys. Bye! <laughs>
So guys, here is it. Just tag me pag nakita niyo po ako ah. <laughs> Thank you so much. God bless.